Nagluluksa ngayon ang showbiz sa pagpanaw ng isa sa mga pinakarespetadong haligi ng Philippine entertainment, si Deo Endrinal. Ating balikan ang kanyang buhay at mga tagumpay. The Philippine Showbiz List presents Success and Legacy of the Late Deo Endrinal, a formidable TV executive. Si Deo Endrinal, ang isa sa mga highly respected figures sa industriya ng Philippine entertainment na may mahaba at matagumpay na karera sa ABS-CBN. Katunayan, siya ang executive producer, writer at creative director para sa ilang kilalang mga palabas sa telebisyon ng Kapamilya Network. Ang journey ni Deo sa ABS-CBN ay nag-iwan ng pangmatagalang marka. Nag-ambag siya sa maraming matagumpay na proyektong pampelikula at pantelebisyon, nag-alaga ng mga talent at tumulong sa pagbuo ng hinaharap ng industriya ng Philippine entertainment. Hindi sekreto sa larangan kanyang ginagalawan ang nagawa niyang tulong, lalo na sa mga celebrities na ipinagkalooban niya ng trabaho at pinagkatiwalaan sa kanilang mga kakayahan. Katunayan, si Deo ang nagsilbing haligi ng Dreamscape Entertainment. Nagsimula ang kanyang television career bilang writer hanggang sa maging producer para sa GMA Network na Martin After Dark at sa TV5 sa Pops. Mula rito ay naging bahagi siya ng ABS-CBN, ang kanyang home network sa nakalipas na 3 dekada. Kalaunan, umangat siya bilang isa sa mga mataas na opisyal ng network bilang production head para sa variety show at talk shows, gaya ng Tasty ng Tahanan at Star Circle Quest. Si Deo din ang isa sa mga manunulat at producer ng iconic programs gaya ng ASAP, The Buzz, Game Ka Na Ba? At The General's Daughter. Nagtrabaho rin siya bilang creative consultant sa iba't ibang drama program tulad ng Mula sa Puso at Saan Ka Man Naroroon. Pagkatapos ay nagsilbing business unit head para sa mga teleserye at narrative programs noong gitna ng 2000s, kabilang na ang Bituing Walang Ningning, Sana Maulit Muli, Tayong Dalawa, 14, May Bukas Pa, Mara Clara at Walang Hanggan. Noong 2013, nagtagumpay si Deo na itatag ang isang tatak para sa kanyang TV production unit sa ABS-CBN na tinawag na Dreamscape Entertainment. Isa sa mga pangunahing showrunner sa telebisyon na may pangkalahatang kapangyarihan sa likas na likha at responsibilidad sa pamamahala para sa mga palabas sa TV. Bilang head ng Dreamscape Entertainment, si Deo ang nasa likod ng ilan sa mga pinakamalalaki at pinakamatagumpay na programa ng ABS-CBN, kabilang na ang FPJ's Ang Probinsyano, Kadenang Ginto, Linlang, Flower of Evil, Dirty Linen at The Broken Marriage Vow. Ilan pa sa mga hinawakang mga dekalibreng kapamilya serye ni Deo ay ang 100 Days to Heaven, Marinela, Mga Anghel na Walang Langit, Gulong ng Palad, Iisa Pa Lamang, Agua Bendita, Doble Cara, FPJ's Batang Quiapo at marami pang iba. Ang unit ng produksyon ay naging bahagi rin ng 2023 drama series na Unbreak My Heart na siyang nagtala ng unang partnership ng ABS-CBN at GMA7. Si Deo ay naging parte din ng production ng big screen sa ilang panahon na nag-ambag sa mga pelikula tulad ng Born to Love You, Momo Nights, A Moment in Time, Bel Dolor at Abundant. Maliban rito, sa ilalim ng kanyang pamumuno, taong 2018, pinangunahan ni Deo ang Dreamscape sa pagtawid nito sa digital platform sa pamamagitan ng pag-produce ng mga programa sa iWantTFC at Amazon Prime. Ilan sa mga ito ay ang Glorious, Bagman, Fit Check at Call Me Tita. Wala ring sinayang na panahon si Deo kung saan ay nagawang mag-eksperimento ng bagong paraan ng pag-shoot sa ilalim ng mga patakaran ng panahon ng pandemya sa iWant original movie na Love Lockdown. Si Deo ay isang alumnus ng University of the Philippines College of Mass Communication. Ang kanyang mga dedikasyon at kontribusyon ay hindi nagdaan ng hindi napapansin. Kinilala siya sa 2020 Glory Awards dahil sa kanyang mga ambag sa sining ng telebisyon. A Creative Trailblazer. Si Deo ay hindi lamang isang leader ng isang division sa entertainment. Siya ay isang leader na may pangitain na binago ang larangan ng telebisyon sa Pilipinas. Sa matalim na mata para sa talento at di mabilang na dedikasyon sa sining ng pagsasalaysay, itinaas niya ang Dreamscape Entertainment sa mga bagong antas. Sa ilalim ng kanyang gabay, naging katumbas na ng Dreamscape Entertainment ang groundbreaking at inobatibong nilalaman. Mula sa nakakabighaning drama hanggang sa mga makabagbag damdaming serye, ang kanyang likas na katalinuhan ay nagbigay daan sa network na makahikayat ang mga manonood sa iba't ibang henerasyon. Higit pa sa kanyang mga tagumpay sa larangan ng profesionalismo, si Deo ay kinilala sa kanyang warmth, kindness at mentorship. Matataas na naalala ng mga kasamahan at kasosyo ang kanyang kakayahan na dalhin ang pinakamahusay sa mga nasa paligid niya. Bilang isang guro, hindi lamang niya nabuo ang mga karera, kundi pinatibay rin ang damdaming pagkakaisa sa loob ng pamilya ng Dreamscape. Ang kanyang pamana bilang isang mapag-ukit ng landas sa sining ay nagsilbing inspirasyon sa mga hinaharap na manunulat sa industriya. Masasabing multi-gifted individual si Deo dahil bukod sa karera niya sa entertainment industry, nagtatrabaho din siya bilang isang restaurateur. Siya ang may-ari ng Terrace Manila sa Mother Ignacia Street. Gumagawa din siya ng magandang flower arrangements at isang mahusay na host ng mga party. A final farewell. Kamakailan lang isang malungkot at nakakabiglang balita ang sumalubong sa entertainment industry. Sa pamamagitan ng social media post noong Sabado ng gabi, February 3, inanunsyo ng anak ni Deo at Star Magic artist na si PJ Endrinal ang pagpanaw ng ABS-CBN executive sa edad na 60. Kalakip ng mga larawan ni Deo ang malungkot na mensahe ni PJ. Sa pag-alala sa kanyang yumaong ama, sinabi ni PJ na ang pagsusulat tungkol sa pagpanaw nito ay ang pinakamahirap na caption na ipopost niya kailanman. Isinulat din ni PJ kung paano nagsilbing isang dakilang ama, hindi lamang para sa kanya, kundi pati na rin sa lahat ng nakakakilala rito si Deo. Ayon kay PJ, palagi nilang tatandaan kung gaano sila kapalad na naging bahagi si Deo ng kanilang buhay. Dagdag pa niya na paniguradong magiging isang butas sa kanyang puso at mag-iiwan ng sugat ang pagkawala ng ama. Ngunit alam niyang malaya na ito sa sakit at ngayon ay masayang sumasayaw sa langit dahil tiyak na ito ang buhay ng kasiyahan doon. Dagdag pa niya, "We might be grieving now, but instead of the sadness, we should be celebrating the life you lived and shared with us, and for that, we'll always be grateful. For now, rest in paradise, Daddy. I love you so, so much." Walang tinukoy na dahilan si PJ sa dahilan ng pagpanaw ng ama. Pero ayon sa mga impormasyong napaulat mula sa isang malapit na kaibigan ni Deo, multiple organ failure ay kinamatay ng TV executive. Samantala, binigyang pugay din ng Dreamscape ang kanilang pinuno sa pamamagitan ng pag-alala sa kanya bilang isang visionary leader na may kahusayan sa isipan at dedikasyon sa sining ng pagsasalaysay. Idinagdag pa ng kanilang pahayag na ang likas na talento ni Deo ay nag-iwan ng hindi malilimutang marka sa kanilang organisasyon, pati na rin sa industriya ng Philippine entertainment. Upang ipakita ang pagdadalamhati sa pagpanaw ng veteran entertainment executive, binago ng Dreamscape ang kanilang larawan sa profile at cover sa Facebook patungong black and white. Celebrities remember, honor Deo. Ang pagpanaw ni Deo ay hindi lang isang malaking kawalan sa industriya ng entertainment, kundi nag-iwan din ng labis na kalungkutan sa kanyang mga kasamahan. Sa kanyang biglaang paglisan, bumuhos ang pakikiramay at dasal mula sa mga kasamahan, aktor at malalapit na kaibigan na may pribilehiyo na makatrabaho siya. Kabilang sa mga artistang nagbigay ng kanilang pakikiramay ay ang ilang kapamilya artist gaya nina Jodi Santa Maria, Gary Valenciano, Shaina Magdayao, Donny Pangilinan, Jolina Magdangal, Bianca Gonzalez, Maris Racal, Darren Espanto, Maymay Entrata, Xyriel Manabat at Jhong Hilario. Si Alexa Ilacad, Loisa Andalio, Charlie Dizon, KD Estrada at Sunshine Dizon nagtrabaho sa Pira-Pirasong Paraiso, isa pang produksyon ng Dreamscape, ay nagpadala rin ng kanilang pakikiramay. Iba pang mga kilalang personalidad mula sa iba't ibang network na nakikiisa sa pagdadalamhati sa pamilya Endrinal ay sina Maja Salvador, Aiko Melendez, Gabbi Garcia, Miles Ocampo, Issa Pressman, Candy Pangilinan, Camille Prats at Lovely Abella. Samantalang si Angeline Quinto ay nagpost ng isang Instagram story na nagpapakita ng kanyang pagmamahal kay Deo na nagsilbing kanyang pangalawang ama.
Sa isang Twitter post, nagpabatid din ng pagmamahal at pasasalamat si Ogie Diaz kay Deo sa lahat ng ginawa nito para sa kanya. Samantalang si Chie Filomeno ay ramdam pagiging emosyonal na nagpost ng isang pagpupugay para sa yumaong executive na sa kanyang paniniwala ay nagbago ng maraming buhay at tumulong sa maraming tao. Ayon kay Chie, alam niya ang katotohanan ito dahil isa si Deo sa mga dahilan kung bakit nandirito siya ngayon sa industriya. Ito anya nagbigay sa kanya ng tiwala sa mga proyekto ng Dreamscape at hindi kailanman daw nagduda si Deo sa mga tao sa paligid niya. Tiniyak din ni Chie na ang pamana nito ay mabubuhay magpakailanman. Sa X ay nag-iwan din ng pakikiramay si Ogie Alcasid at sinabing tunay ngang may epekto si Deo sa lahat na nabigyan ng oportunidad na makatrabaho ito. Anya, "He definitely had an impact on everyone that had an opportunity to work with him. Thank you, sir, for all that you have done. Rest now with our Creator."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!